Mga kaibigan, ito po si Nanay
Tapos ito yung 75.
Virginia Baitan Soriano.
Ang anak ay Esmeraldo Soriano.
Mama,
Oo. Isa sa mga tinulungan ng isang vlogger, mga kaibigan, na kanyang hinahanap na taga-Talisay.
Nakakadinaan yun ng pa.
Oo, taga-Talisay.
Pero naigian niyo yung panara sa ipinahingi mo na kwarta.
At oo. At binigyan daw po si nanay ng 2,000 ng isang vlogger. Wow, salamat sir ha, dahil sa iyong pagtulong kay nanay. Doon sa kanyang apo, anak mo po.
Anak kong panganay.
Anak niya panganay na nabigyan ng 2,000 sila.
Pero may kadalasan hubot-hubad pa rin siya. Sira pa ang isip.
Ah, yung anak mo nanay ay may ano, may diferensya.
May pero alis na yung Mandaluyong hanggang Cadlan, hanggang Daet.
Oo.
Alam niya.
Mm. Ayan, siya po nagpapasalamat sa iyo sir na yung vlogger po na taga Talisay. Ayan po, si nanay po ay nagbibinta po siya ng ito.
Ay, Diyos ko. Magkano?
Ito yung kanyang binibinta.
25 ate.
Anong pala nito nanay?
Ngok-ngok.
Nguk-nguk.
Saka patula.
Bago yan.
At saka patula. Yun, sa saging.
Ayan, di pa matigas.
O, dito po yan sa Vinsons.
Ay, di ate.
Ayan, dito sa Vinsons po ito.
Nato ate.
Ayun, nakilala ko si nanay. Oh. Okay. Nanay, manawagan ka nung isang vlogger na taga Talisay.
Oo.
Sabihin mo, ano mo?
Ako tuto yung Virginia Paitan Soriano na ang anak ko Esmeraldo Soriano.
20 na lang.
Ay kung pwede ay diretso mo na tutoy at yung anak ko naalaala ka hanggang ngayon.
Mm.
Siyang marimaka. Kung ano daw at di na nabalik. Kaya nagkakayak ako dito.
Ah, hindi pa nagbalik.
Kung sa bagay tutoy, marami tutoy na pahingi sa akin.
Mga ilang buwan na ate?
Pero ayaw ko ng gayon. Tulungan ako nilang masyado. Alam mo tutoy, kaya ako nagtsatsagang magtinda. Hindi lang limang tao na nabigay sa akin. Ay, hindi naman gulpi. Pero pinasasalamatan ko.
Mm.
20 na po yun.
Sige po. Pag manawagan po nanay, ate mahanap natin siya.
Si ate, sige na ate.
Ha?
Maluloko, naluloko pa rin.
Opo.
Loko-loko pa rin siya.
Pag makita ko po.
Oo, nahubot-hubad pa rin.
Ah, yung anak niyo po. Oo.
Esmeraldo Soriano. Kilala niya yun?
Opo. Sasabihin po natin nanay ha.
Oo.
Sana makita ko si kuya. Yung isang vlogger po na sa taga-Talisay.
Salamat Makapagjujusan na ako, Tutoy. Makapagjujusan na lalapit na sila sa akin.
Mm. Mm. Oh,
Naiyak ako, Tutoy, talaga sa nangyari sa anak ko. Ilang taon na ako naghihirap din.
Mm. Ibig sabihin nanay, hinahanap siya, yung vlogger.
Oo, hinahanap ng anak ko siya at kilala na, alam, kilala niya. Pag alis niya, nagbabayan pa sila. To isming babay, di ako maalam.
Mm.
Sabi, turuan mo ako.
Sa bahay na nakatali.
Mm.
Nakakadinahan, ate. Nakakadinahan. Ay, tinanggal ko na yung kadena pagbigay niya ng 2,000.
Nanay, nakakadina po yung anak mo.
Oo, nang pumunta siya.
Oo.
Ngayon, pagbigay niya ng 2,000, pinagaling ko ang portahan, di na niya kayang tuklapin.
Ay, ibig sabihin ay nakakulong siya yung anak mo.
Inalsa na namin ang kadena. Oo, nakukulong ngayon.
Ah, nakakulong siya tapos nakakadina pa.
Hindi na.
Ay, hindi na dahil mayroon ng lock.
Meron ng, oo, may lock na.
Yung mic ano na po. Oo. Pero dati nakakadina yung anak mo sa paa.
Oo. Oo.
Ah, ganun.
Ginawa namin ng kulungan ay nirurungkab niya, pinaground up.
Mga ilang taon na po yan, nanay?
47.
Lalaki, babae?
Lalaki.
Lalaki, 47.
Oo.
Kilala niya yun.
Ah, sige po, papalo up natin nanay ha. Yung vlogger mo taga Talisay.
Pag nakita ako nila yan sa Talisay, kilala ako.
Oo. Salamat sir ha, sa tulong niyo sir. At si yung ano mo pa, yung binigay niyo pong pera sa kanya ay pinaayos nung ano, ng portahan.
Portahan. Kaya inalsan siya ng kadena, pero may sakit, may diferensya pa rin siya, luko-luko pa rin.
Oo. Pero hindi naman nananakit.
Ay nananakit, kamuntik, dalawang beses na nga akong kamuntik patayin.
Ah, di naman nakahawak ng itak.
Dalawa na. Ay yung ikaalawang papatayin ako, na may bakal siyang nakuhang maliit, dudukagin ang mata ko, may nakadalo sa akin.
Oo. Hala, delikado pa nanay yan pala yan.
Oh, nung una tutoy dito sa kabila ng elementary, kala ko hindi ako papatayin.
Oo.
Ngayon, sabi sa akin, "Mama, magayat na tayo ng gulay, ayaw ko anak ko't maaga pa." Primero, sinuntok ako dito, at pinupok ako ng pusong malaki.
Mm.
Pagkuha nagsakit, sabi ko, aray ko anak ko, mayon mama, patay ka na, papatayin ka ta.
Ah, delikado nanay pala yan.
Nakahihiliga na ako, naghiga ako sa lamesa.
May tinaga nga yung tiyahin, kapatid nito.
Tiniik ako dito.
Oo.
Kapatid nito yung tinagang tiyahin.
Tinaga din.
Oo, tinaga.
Baldado na yung kamay.
Oo.
Tiniik ako dito nung anak ko.
Kapatid nito.
May nagdaan naman na security sa high school na nakuha ako niya, dinala ako dito sa Lugawan.
Kapatid niya ang bunsong babae. Baldado na ngayon.
Mm. Pero yung anak mo nanay ngayon, ganun pa din siya ngayon. Ang ano.
Sira pa.
Ah, sige po nanay, hingi po tayo ng tulong niya. Isang vlogger yung mo sa Talisay. Ah, po.
Pakitulungan mo ako dun sa ano, makikilala mo yun.
Ah, sige po. Nanay, ikaw po nagtitinda pala dito ng kayo ng ano. Ano ito? Ah, nguk-nguk at saka patula.
Ngukok at patula.
Yun.
Inaarangkat ko lang ito, Tutoy.
Ay, narakat mo ito. Sa ilog po yan nanay, no?
Ang ilog.
Ayan po. Ayan po mga kaibigan, no? Si nanay ay nanghingi ng tulong.
Alam ko po yung sabi niya sa akin nung nagpunta. Ate, ang problema mo, sabi mo lahat, sinabi ko lahat.
Mm.
Grabe talaga, Tutoy, ang problema ko. Mula nang magpitong taon siya, dinanas ko sana ko ang ganyan.
Mga ilang taon na po yan nanay nag ano?
Mula nang magpitong taon siya nakonbulsyon, diretso na.
At tutuloy na po yung kanyang kalagayan?
Diretso na. Bakit sabi Tutoy ay kung meningitis, bakit di namamatay? Ayoko pa sanang mamatay. Bakit kung meningitis yan at hindi namamatay?
Mm.
Ilang taon na akong ganito. Hanggang namatay ang asawa ko.
Ah, wala ka na pong asawa nanay.
31 anyos na akong balo.
Pero mga anak niyo po?
Ay, ang may asawa ko na ay ano, 5 na.
Ah, lima na, may anak na ma.
Kahit naman baga Tutoy mirimeron ang asa anak ta ano, mga aputa, nakakahiya naman magparahingi ako.
Opo.
Nag-aantay na lang ako Tutoy ng bigay. Pag ako Tutoy ay gipit na gipit, ito yan alam ni Ate Bibi.
Mm.
Sabi ko, pahingi na muna. Pag may kwarta naman ako Tutoy, di tinatanggap na. Ano naman na Tutoy ang hiya ko? Na puro kabig ako, ano. Kaya pag nakikita ako Tutoy nilang nagtutuninong ng mga anak, manugang ako ba? Na ito kahit kaunti, alam ko ang problema ko. Talaga Tutoy, totoo yan.
Mm. Sige po. Ayan po nanay. Okay. At ano po natin yan?
May anak nga yan, may anak nga hindi nakakauwi.
Oo.
Yun naman isa kong anak, problemado pa ako. Kung tao ng balho na uwi sa akin na kay Talyado, nag-iiyak ako.
Mm.
Bakit anak ko gayang ka? Puro barkada ka. Pag nagkakasakit ako pang ka na. Ewan ko naman nung anak ko na yun.
Mm.
Nasa guhit siguro tutoy ng palad niyo.
Sige nanay, hayaan po nanay ay baka minsan nanay pupuntahan kita sa bahay niyo. Oo. Kung makasama ko doon ni ano, kung isama niya ako doon sa inyo. O mismo.
Sabi ko sa kanya, Tutoy, kung ikaw ay mapunta dito, sabi ko sa kanya, magsabi ka lang ng pizza at araw doon sa pinsa mong manugang ni Bintoy. At may bisis, Tutoy, na maghapon ako dito.
Oo. Ah, sige po. At
Kaya kung ano Tutoy, kung may number lang ako na ibigay ko sa iyo, matawag ka doon sa apo ko, ano.
At least nanay ay nakilala kita na ano. Oo. Oh, minsan makabisita kami doon sa inyo.
Kung anong araw ka daw mapunta, ano.
Ah, matra. Ano ko lang nanay, kausapin ko muna kung makita ko siya ha.
Oo.
Oo, alam ko.
Di sabihin mo sa kanya, pag nakausap mo siya, tumawag ka niyo doon sa pinsa mo, ano, ang asawa mo ay paharis.
Oh,
At kakarating bahay.
ibig sa nanay ay hinihintay ng anak mo yung vlogger na yon.
May bisis nga nasabi, bakit mama di na ako binabalkan? Bibigyan daw ako mama ng mga pagkain noon.
Oo.
Sabing gayon.
Pero marunong siya magsalita.
Maalam. Pero pag may abot, wala sa sarili.
Oo. Ah, pag may abot ay ano siya.
Noon ay nagtitinda yun dito ng puso.
Ah, dito, nagtinda ng puso.
Nangangani siya ng puso. O kaya lang nga,
Pero walang asawa yun.
Wala.
Oo.
Pag inabot siya, nahubot-hubad yun, nagtatakbo siya kung saan-saan ako.
Ah, okay. Oo.
natutumba pati siya.
Ah, natutumba.
Ang
Ay, baka naman nakulang sa pagkain.
Sagana sa kain.
Hmm.
Talagang di ko pinababayaan yun.
Ah, sige nanay. Sige po nanay, ano po natin ha? Ah, pa-follow up natin. Oo. Kasi ako din ay taga Talisay din. Ay, sana makita ko yan siya.
Ano apelyido mo, Tutoy?
Ha?
Ano apelyido mo?
Di po ko taga dito. Mindanao po ako. <laughs>
Ako naman, taga-Talisay.
Oh, Talisay din.
Mga Ibana.
Ay, bana. Oo.
Sa ano lang naman kami, Igabon.
Oo nga.
Yung mga kapatid ko na.
Ah, sige nanay ha. Okay. Yan po mga kaibigan. Yan po, nanawagan po si nanay sa isang vlogger po na taga Talisay na nakapunta sa kanila at nagbigay ng tulong doon sa isang anak niya na may diferensya.
Esmeralda Soriano.
Oo. Ngayon dati po yan ay nakakadina. At ngayon po dahil natulungan po ng isang vlogger na ito at napagawa ng maayos na kulungan.
Magaling.
Magaling na siya, o, magaling na at saka wala ng kadina.
Wala na.
Nakakulong na lang dahil maayos na po yung ano.
Di na kaya niyan rungkab.
Oh, di na kaya karong kabinta po. Ayan po mga kaibigan. At sana po ay makita ko yung isang napakabait na vlogger mga kaibigan.
Noon ay yung kabano, kaya nakalabas siya.
Tawagan mo lang niyo yung manugang ng paharis.
Pinadinahan niya yung ang pintuan niya ay sabi ko maigi ay pintuan binigyan ng
Oh, kundi nanay, kung makita ko siya, pupunta kami sa iyo. Saan ka namin makikita?
Oo, oo.
Dito ka mo, kada Miyerkules, kada Linggo ng hapon.
Miyerkules na ito ako. Linggo, oo.
Ayan po. Ayan po mga kaibigan, no. Dito kasi araw po ng ano, market day po dito, no.
Oo, Miyerkules.
Ng Miyerkules po dito sa Vinzons.
Nakita ko yun nung paano, napanood ko sa
O, dito po, maliit lang po itong bayan ng Vinzons. Dito po yung nagmula yung ano, yung ating
Kanina gulpi kami. Paglinggo tutoy, gulpi kami dito maigi.
ay marami po rito.
kaunti lang po pag Merkulis.
Oo.
Pero paglinggo puno-puno.
Ayun. Ah, marami paglinggo. O, dito po, dito po dito. Bayan po ng Vinzons. Yan, dito po makita din po yung Calaguas Island, di ba? Yung dinadayo ng mga turista.
Oo, naroon yun doon.
Yung Calaguas Island, mga kaibigan. Okay, dito po sa bayan po ng Vinzons.
Maka-Ate Mili Paglubusan natin.
Ayun, oh, dito tayo ngayon dahil
Talaga, Ate Mili, at dasal ko sa Panginoon.
nagano tayo,
Kung tulungan naman na ako, mamamatay yata ako mauna sa anak ko.
bili po tayo ng
Dapat ay mabuhay ang anak ko ng matagal.
mga gulay. Nanay, isahin natin sa panalangin, nanay. Huwag ka makalimot, nanay, sa mag-pray sa Panginoon, ha?
Ah, siya tutoy. Ng binditan tubig sa ermita namin.
At isa nanay, isa sa mga talaga nanay, yung ating panampalataya sa Panginoon, ha?
Nasimba din naman ako.
Huwag mawala, huwag yun.
Talaga tutoy, Romano talaga ako. Hindi ako nasapi sa iba. Ayaw ko ng ibang relihiyon.
Oh.
Romano ako.
Ako nanay, wala akong tinataas na relihiyon. Ay hindi po ako nagtuturo ng relihiyon. Ang tinuturo ko po, relasyon sa Panginoon. Hindi man importanteng relihiyon.
Siya. Sabi nga oo.
Panampalataya sa Panginoon kasi kanya-kanya po tayo, ha, di ba? Personal natin na panampalataya sa Panginoon. Ako hindi po ako nagtuturo na ano ng relihiyon. Pangalan lang po yan.
Sa akin nag-aakit sa gayan, ayaw ko.
Oh, nanay, panampalataya sa Panginoon.
Sa dati ako Romano. Diyos ang malakas.
Yon.
Walang iba.
Oh, ang Diyos ang malakas <laughs> sa ating mga problema, di ba?
Bigas na magdadasal bago matulog.
Kaya. Ayan, napaka-importante yan, nanay. <laughs> Manalangin lagi.
Yung mga anak, Sabi nga po,
Oo.
Kahit
yung mga anak ko, 2 taon pa lang, tinuturo ko na magdasal.
marami reliyon na yun.
Sabi ko, tulong paglaki
Tama po yan, ha?
Isa lang ang Diyos.
ninyo.
Oo.
Paglaki ninyo sa kapag-aaral ninyo, sa awa ng Diyos, ang ganun ko
Alam ni Ate Mili ang ugali namin doon. Taga Monkayo ito.
Yan, taga Monkayo.
Pinsan ko pa ito.
Ah, sige. Oo. Ako nakapunta na ako Monkayo.
Sino? Ikaw?
Oo.
Marami doon tao. Nga, tutoy, titingnan ko hina Monkayo.
Marami tao doon. Sige po, yan po mga kaibigan, ha? Okay.
Mapunta kayo doon.
At pag-subscribe po sa aking channel, Anthony Dal Vlog. Thank you for watching. God bless us all and to God be the glory.